Top 5 roam hero na malakas ngayon sa solo rank game. Ito yung mga roamer na kayang bumuhat. Sa 5-man, ang malalakas na roamer ay si Kalea, Hylos, Gatot, Khaleed, Hilda, Grock, Mathilda, Chip, at Angela. Kaya lang yung iba dito mahirap gamitin sa solo. Pero itong mga hero na babanggitin ko, mataas ang chance mo na manalo kahit solo player ka lang. Top 5, nandyan si Gloo. Dahil nga sa bagong patch sa mga roamer, malalakas na yung mga hero na kayang mag-invade. At dahil kapag roamer ka, hindi ka na mapapag-iwanan sa gold, maganda nang gamitin ngayon lalo na sa solo rank game, yung mga XP laner na makunat din. Basta maganda ang ginagawa mo sa early game, kaya mong makasolo kill kapag Gloo ang gamit mo. Makunat na, may pang crowd control pa. Kaya pwedeng pwede mo talagang gamitin si Gloo sa solo rank game kung wala kang tiwala sa kakampi mo. Ito ang item at emblem ko sa kanya kapag solo lang. Kapag 5 man kasi, naka full tank build ako. Pero kapag ako ay solo lang, may isang damage item ako. Top 5, Cici. Early game pa lang ay masakit na yung damage ni Cici. Kaya pag nag-invade to ay masasaktan yung kalaban. At kayang-kaya mo ring makapitas mag-isa kapag Cici ang gamit mo. Kayang-kaya din itong mag-zone tuwing may clash. At mataas din ang kanyang mobility kaya makakadalaw ka sa mga kakampi mo. Pwede ka rin mag-initiate ng clash kapag Cici ang gamit mo kasi may tali ka naman. Ito nga pala ang item at emblem ko sa kanya kapag ako ay solo roamer. Number 3, Khaleed Roam. Ito alam naman natin sobrang hirap din itong kalaban kasi nga pasok na pasok siya sa mga battlefield adjustment kagaya ng Expanding River. Mas mabilis niyang napapagana ang kanyang passive. Mas mabilis siyang nakaka-rotate at nakaka-respo sa kakampi. Ito nga pala ang item at emblem ko sa kanya. Kapag solo lang to guys ha. Mabilis rumotate, makunat, may pangset, masakit ang damage, kaya pasok na pasok talaga bilang roamer etong si Khaleed ngayong season. Top 2, si Hilda. Isa to sa mga pinaka nakakainis na kalaban, lalo na kapag solo. I-invadean ka ng i-invadean nito. Tapos kapag rumespo naman ang kakampi, magkaka-XP lang yung Hilda. Kaya sobrang hirap niyang kalaban. Tapos may battlefield adjustment pa na dangerous grass. Dumami ang bush, dumami ang paghihilan ni Hilda. At para sa ating number 1, nandyan si Angela. Sobrang lason ni Angela ngayon. Napakabilis na ng cooldown ng ultimate niya. Pwede mo nga i-first pick to kapag hindi na ban ng kalaban. Bagamat pinahina ang shield niya, sobrang bilis naman ng cooldown ng ultimate niya. Kapag ikaw ay naka 45% cooldown reduction, nasa 11 seconds na lang ang cooldown niya. Kaya kahit wala kang kaduo, eh matutuwa ang mga kakampi mo kasi lagi kang makakasanib. At syempre para sa ating special mention, Nandyan si Natalia at Helcurt. Maganda silang gamitin kapag dangerous grass ang mapa. Kaya lang wala sila sa top 5 kasi mas maganda kung ang jungler nyo ay utility jungle kung naka-damage roamer kayo para may magsuson pa rin sa kalaban. Mas madali at nakaka-enjoy pa rin kapag 5-man. Pero kung sakaling wala kang kasamang maglaro at roamer ka, pwede mong gamitin ang mga ito. Pero praktisin mo muna. Yun lang muna for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.